Alam nyo ba kung ano yung hawak kong ito? Ito ay pressure fuel regulator. So ating alamin at pag-usapan kung ano ba ang importanteng trabaho nito sa isang sasakyan. Tara! Ang pressure regulator, ito ay makikita kalimitan dito sa high fuel pressure pump ng isang sasakyan. Ang trabaho nito ay i-regulate yung krudo papunta dito sa fuel rail. Si fuel rail ang magbabato kay injector yung akmang krudo na dapat na kailangan niya. So napaka-importante nitong fuel regulator na to, o yung iba ang tawag ay SCV or yung suction control valve. Ang high pressure fuel pump ay kalimitan makikita to sa may makina. Bago dumaan ang krudo dito, manggagaling muna ang krudo mula doon sa fuel tank, at ang fuel tank ay may fuel pump. Ang galing na krudo sa fuel tank ay pupunta naman yan dito sa fuel filter upang salain ang mga krudo na nanggagaling sa kanya. Pagkagaling dito kay fuel filter, pupunta naman yan dito kay high pressure fuel pump. Kung makikita nyo, nandito yung regulator niya. Ang trabaho nito ay nagko-close open lang para yung krudong ibabato ni high pressure papunta sa fuel rail ay akma. Kapag si fuel rail, nakuha niya na yung tamang krudo, ito po ay magsasarado. At yung fuel na galing kay fuel rail papunta kay injector, kapag nagkulang na ang laman nitong fuel rail, magbubukas ulit tong regulator. So may mga sensor po yan, si fuel rail, si fuel filter, sila ang nagbabato ng impormasyon sa computer box. Si computer box naman ang magbabato ng signal kay fuel regulator kung kailan siya magbubukas at magsasara. So kalimitan nasisira ang fuel regulator dahil na rin sa kontaminasyon ng ating mga fuel. Kahit nagpapakarga ka sa malalaking gasoline station, may possibilities na masisira pa rin ito. Dahil kapag ang fuel mo ay contaminated, at dumaan siya dito, isa ito sa unang maapektuhan. Kapag ito ay naapektuhan, ang mangyayari sa inyong mga sasakyan, biglang maglo-low power or bigla kayong mamamatayan sa daan, pero mai-start nyo pa rin. So yan yung isang sign na nagkakaroon na ng problema ang inyong fuel regulator. Ito ay kalimitang nasisira kapag ang inyong mga kinakargang fuel ay may tubig. Yan, dahil ito po ay metal or bakal na kinakalawang. So kapag yung kinalawang, diyan na po magsisimulang magloko ang inyong regulator. So ang mga sign ng mga sirang regulator, biglang hihinto ang sasakyan in the middle of the road, pero mapapa-start nyo pa rin. Kapag kaganyan po, minsan hindi po yan binabasa ng mga scanner. So kayo rin po ang magto-troubleshoot sa mga ganitong senaryo kapag ito ay nasira. Kailangan alam nyo rin po kung ano ang pinagmumulan, kung bakit humihinto ang inyong sasakyan. So ito, isa lang po ito sa dahilan kapag gano'n na nga nangyari sa inyong sasakyan na humihinto at nag-i-start ulit. So napakalaking bagay po nito sa mga sasakyan natin. Kaya ugaliin po natin na magpalinis lagi ng fuel line, magpalit ng fuel filter upang masala ni fuel filter yung mga papunta high pressure pump upang hindi masira ang ating regulator. Ngayon, alam nyo na kung ano ang trabaho ng isang fuel regulator or yung SCV, Suction Control Valve.